Yan, mega mega love shoutout po ulit sa lahat. At welcome to my live, guys. Maglilinis na naman tayo ng aking mga halaman, guys. Kaya samahan nyo ko. Naumpisahan ko na po siya. Saka ko lang naalala ang aking video. Wait lang, wait lang. Guys, heto na naman ako magbibideo. Papantayin lang natin ito kasi lagpas na siya. Ito, mapuro lang gunting. Kaya buong lakas. Ubaran ako, guys, wait lang. Ayan, mega love shoutout Team Nesnoy. Mega love shoutout kay sa Love Official Australia, Sunrise Love T V, Aweng Mix Vlog, Janet Calimlim, Love Channel, Sungangers Vlog. Hindi ko pa na-upload yung aking mga nagawang video. Ito na naman, may ginagawa na naman akong video.
Wala guys, di tayo gala eh. Kaya puro halaman lang yan. Kaysa kasi igala natin, ipahinga na lang. Lalo na pag day off. Di tayo mahilig sa gala. Sandali. Nagana ka ba? Nagana naman. Akala ko hindi eh. Ayan, Team Anay, mega love shout out. Kabosing G M, mega love shout out. Rotor Moto, mega love shout out. Aber Air, Aber Regalias Vlog. Hey! Ay! <laughs> Bago ko makilala, nakalampas na. Wala, pag malabo talaga mata, ganyan talaga. Kahit apat na mata, malabo pa rin. Ay, naku po, mapuputol patay na. Yari ako. Kala ko nangabit. Buhay na naman tong halaman na to eh. Tingnan nyo yung mais ko guys, oh. Lalaki na oh. Isang buwan na lang yan, mamumunga na yan. Two months daw yan eh. Sabay. Kaya sis yung hangers, kung gusto mong mais, punta ka dito ha. Ayan, mamitas ka pag may bunga. <laughs> Makati, pupunta dito, no? <laughs> Sabi ni sis, bibili na lang ako kaysa pumunta. Makati, Makati. Makati. Ay, yung mais ko nadali, nagunting.
Buhay na naman kayo. Oo, lalaki na. Awa ng Diyos. <laughs> Nakapabuhay din naman kahit lalaki.
Ano po yung puro puti?
Puro puti yan. Kalabasa ka pala dyan. Oo, nagtanim ako ng kalabasa, nabuhay. Ayan o. Alam mo ba, ano lang yan, yung kinulay namin sa bulanglang, yung buto. Kahit basa pa siya, tinanim ko dyan. Ang dami ko na tinanim dyan, ito lang nabuhay eh. Ay, nanganak na? Wow! Ang anak!
Bara.
Barako? Maganda pang palakihin. Pagkas na.
Eh, mga dalawang taon nga.
Dalawang taon yan?
Wala ko na yun.
Oo. Ang galing, kailan nanganak?
Kanina lang tayo, siguro mga alas diyes.
Wow, ang galing naman. Sige, sasabihin ko kay nanay. Yan guys. Mahirap magtanim pero masaya kapag lumalaki yung mga tanim mo. Lalo nang masaya, tanggal ang pagod kapag bumunga na siya. Ayan oh. Kita nyo, ang laki na ng mais ko oh. Ayun oh, ayun, lalo na dun oh, malalaki na. Alam nyo bang nakailang tanim ako niyan bago ako nakapabuhay niyan, gawa ng mga dag, ah, daga tuloy eh. Gawa ng rabbit, saka yung ano, manok. Ayan oh. Isang buwan na lang, ha-harvest na. <laughs> Kala mo, <laughs> sa ano na ako mag-aabono? Sa isang linggo, mag-aabono na ulit ako. Inabonohan ko na siya nung next week eh. Eh di next week ulit. Nung nakaraan, di ba? Ayun, ang lalaki na. Ang lalaki na guys. Ang ganda ng flowers guys, oh. Sana sa Valentine's may magbigay ng flowers, ano? <laughs> Valentine's, ang layo pa. Ayan, yung sili namumunga na. Ayan, laki ng sili. Ang laki na ng sili, ayun oh. Siling ano yan, pang minudo, pang kaldereta.
Ay, nako. Yung aking ano, kalabasa, oh. Ang ganda na guys, nung kalabasa ko, ang laki na. Oh. Ayan lang.
Lalaki yata ate yung papaya mo eh.
Ha?
Lalaki?
Hindi ko nga alam kung lalaki din na naman to eh. Ang alam ko lalaki yung ano, yung mahaba ang bulaklak na ano, na kumpul-kumpol.
Lalaki yata yan eh. May bulaklak po eh.
Puro, puro sagana sa ganyan eh. Hindi pa na, hindi pa nakikitaan ng bunga.
Patay ka na naman sa tatay mo. Pumasok ka na doon. Pumasok ka na doon. Napakakulit mo.
Nag-ingay na ang ano, nag-ingay na ang aso. Doon, nakawalis na ako doon, no? Nakawalis na ako doon. Doon na lang, dito na lang. O, diba guys? Diba kapag may tinanim, may aanihin. O. Ah, lalaki na, diba? Yung patola ko, ewan ko, fifty fifty yung patola ko. Hindi ko maipagmalaki yung patola. Kasi fifty fifty chance ang mabuhay. Yung ano ko, yung kalamismis ko, kinain ng langgam. Hindi tumuloy. Saka yung sitaw. Inano ng langgam. Ayan guys, so naganda na. <laughs> O siya, dito na muna. Hindi ko na tatapusin yung video ko guys. Okay na to. Kasi magwawalis pa ako. Ha, dyan muna kayo. Dito lang ako. Ayan guys, so winalis ko na din guys. Mega love shoutout Kuya Pogi. Bernie Pogi Channel. Nene Kim Bilya. Kim Nene Bilya. Ayan. Love Channel. Yan guys, hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you so much po sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsuporta. Update ko na lang po kayo ulit next time. Ingat po kayo lagi. God bless. Love you. Bye-bye. Ate Margaret, Mix Vlog, mega love shoutout at Arjun Lin. fourteen Channel. Makikisyosa lang po ako ng baka. Diyan muna kayo. Bye-bye!